Isa kahit lilimang libo ho inyong tubusin na ho, are. At kahit magsama na ho kayo ng pulis, kami ho yung papakulong na.
Alam niyo ga mga mare, may nautang sa akin isang daan libo daw. Eh, limang daan libo na kako. Eh, ayaw naman ang gusto isang daan libo laang. Ay, ayaw ko naman ang gayon. Hindi ko nga pinautang.
Alay, sa akin nga ay may nangungutang din.
Chigme, paano kaya tayo magkakapera?
Ay ayoko naman ng paunti-unti at gusto ko'y madamihan na abalang-abala.
Sa akin din, kahit ganyan yung pakakalakalahati. Sabi ko isang milyon na at kahit kailan niya nabayaran.
Eh, Chigme, hindi mo ga napapakinggan yung mga usapan ng mga marites doon? Ay, mga milyunan eh.
Eh, paano, Tutoy?
Ano kaya kung abangan natin yung isa doon? At siguradong madami yung dalang kwarta. Ay, paldo tayo na rin.
Tara.
Tara.
Ay siya mga mare, kay maiwan ko na dyan at ako'y uuwi na at may pa-home service pa ako.
Ay, siya ako'y sasama na rin sa iyo at may dadating akong pa-deliver na anong bagong treadmill. Ako'y magpapasexy.
Ay siya, sige. Ingat kayo mga mare.
Sige, mare, bye!
Mamaya-maya ako. Dadaan pa akong bangko.
Chigme, may pera nga yan. Oh. Abangan natin paglabas. Sumama ka sa amin!
Why?
English, English ka ba? Sumama ka sa amin!
Sumama ka!
No, why?
Oh, Chugme.
Oh.
Ano, nakuha mo number?
Oo, boss. Are, oh.
Eh, sigurado kang yan ang number nun.
Oo, boss. Sigurado, are.
So, sige, tatawagan natin. Eh, magkakakarta kaya tayo diyan?
Oh, boss, mapera, are. Pa-English, English pa kanina eh.
O, sige, ating tatawagan na.
Ba? Manong, may natawag sa inyo oh.
Hmm. Bah, sino yan? Nga.
What? Number eh?
Bah, minatawag nga siya, pare. Oh, hello!
Oh, hello! Eh, si Manong Gare.
Oh, si Manong Aray.
Eh, hawak namin si Aling Ligaya. Eh, ngayon, tubusin mo ng isang milyon.
Ano? Anong pagkakamahal naman yan?
Ay, hindi mo tutubusin na rin si Aling Ligaya?
Hindi na, sa inyo na.
At bakit? Asawa mo naman na rin.
Ay pagsasiba namang yan, tutubusin ka. Ay hindi na, sa inyo na.
Isa kahit lilimang libo ho inyong tubusin na ho, are. At kahit magsama na ho kayo ng pulis, kami ho yung papakulong na.
Ay hindi na, hindi, hindi ko tutubusin yan, sa inyo na. Ko.
Eh, pinagpatayan na ako eh.
Bakit, boss? Anong nangyari?
Eh, hindi naman tubusin ni Chigme. Akala ko di makwarta yan.
Eh, mapera nga. Eh, pa-English, English pa kanina eh.
Eh, naku, iba paano naman yung ating mga nakuha sa tindahan, mga kinain na yan? Ay, utang pa yun.
Eh, naku, boss. Bahala ka na. Ako'y uuwi na.
Eh, naku po, masiba pala yung ating nadampot na yan.